Isang kontraktor si Papa at ng panahon na iyon, nangungupahan at hindi pa nakakapagpagawa si Papa ng bahay sa isang bakanteng lote na kanyang nabili. Dalawa kaming magkapatid at bilang panganay kapag wala si Papa ay ako ang pinaka-inaasahan ni Mama sa isa pa naming family business, konting grocery at feeds. Bilang pampalipas oras ni Mama kapag nasa school kami mga anak nila at kapag tapos na siya sa mga gawaing bahay. Hindi maipagkakailang ang isa sa dahilan ng pagtatalo ni Mama at Papa ay ang pagkawala ng oras ni Papa kay Mama at maging sa amin niyang mga anak dahil sa pagiging kontraktor niya. Ramdam ko si Mama dahil ako ang halos niyang pinagsasabihan ng problema at ang nasa isip ko, hindi deserve na maganda at sexy kong ina ang tulad ni Papa. Bagamat nakapag-abot ng pera tuwing uuwi sa bahay, pero halos 2 hanggang 3 buwan naman siya kung magpakita, kaya away muna bago ang ligaya. Si Mama bilang ina naming dalawa na magkapatid, asawa para naman kay Papa, alam kong meron siyang pangangailangan na si Papa lamang ang makapagbigay higit pa sa pera na kanyang iniaabot. At ang pangangailangan na iyon dahil sa dalang ng pag-uwi ni Papa at sa pagiging close naming mag-ina ay lihim naming ginawa ng paraan, lalo't higit sa mga pagkakataon na wala ang bunso kong kapatid na kahit maga. Tawagin mo na lang akong Anjo, 40 years old, at katulad lang din ng marami, may anak pero walang asawa. Kinalakihan ko ng maganda at maayos ang pagsasama ng aking mga magulang. At kahit nangungupahan at wala kaming sariling bahay, ay meron kaming business na siyang aming pinaka-source of income. Yon ay noong grocery at feeds pa lamang ang aming family business. Pero noong magsimula si Papa bilang isang kontraktor ng aircon, sa dahan-dahang pag-unlad ng aming pamumuhay ay ang dahan-dahan ding pagbabago ng ugali ni Papa. High school ako noong magsimula si Papa ng kanyang career sa aircon. Nagsimula lamang siya ng paglilinis, nagkaroon ng ilang tauhan at para bagang kidlat sa bilis ang naging pag-asenso namin. To the point na lumipat kami ng mas malaking bahay upahan at nakabili pa si Papa ng isang second hand na L300 pang service. Ramdam namin ang naging pag-asenso at masasabing malaki ang naging pagbabago ng aming pamumuhay.
Hanggang sa maging ang ilan sa malalaki at kilalang establishment sa Manila, naging customer ng business ni Papa. Meron bakanting lote na nabili si Papa somewhere in Marikina. Lote na siyang plano ng aming pamilya kung saan itatayo ang dream house naming mag-anak. Noong lumaki ang business ni Papa, naging madalas ng sarado ang aming small business dahil tuwing umaga, si Mama ang nag-aasikaso ng mga tauhan ni Papa. Login, almusal, pasahod at kung ano-ano pa. Lalo't noong lumaki ang business ni Papa, nagkaroon kami ng samot-saring gamit. Kumbaga, literal na sa paglaki ng business ni Papa ay katuwang niya si Mama. Hanggang sa di kalayuan kung saan nakabili ng lupa si Papa, nakabili kami ng isang bahay. Bahay na siyang ginawang barracks ng mga tauhan ni Papa. Doon nagsimulang maleche ang relasyon ng aming mga magulang. Malayo kasi ang Marikina sa aming bahay na inuupahan. Bukod doon, kumuha si Papa ng sekretary at stay-in pa. Sekretary, na nang lumaon naging babae ni Papa na siyang ipinalit niya kay Mama. Bata, sexy at hindi maitatanggi na maganda. At kung hindi ako nagkakamali, si Papa rin ang nagpatapos sa sekretary na iyon ng pag-aaral. Ayon kasi sa kwento, kakilala raw ng isa sa aking mga pinsan iyon at nangailangan ng mapagkakakitaan habang bakasyon. Meron pa nga akong nasagap na kwento na noong nagsimula ang konstruksyon na dapat sana aming dream house ay may nakaakto pa sa dalawa na may ginagawang milagro sa ginagawang bahay. At kung sino man yon, tinanggal sa trabaho. Bago kasi pumutok ang balitang nabuntis ni Papa ang sekretary na ngayon ay stepmother naming magkakapatid, na itago na lang natin sa pangalang Laura, ay naging madalang ang pag-uwi ni Papa sa bahay. Umabot sa puntong nag-aaway na sila, nag-aabot ng pera si Papa, pero ang madalas kong marinig, e nauwi lang raw si Papa para sa kapirasong karne. Naging malala ang naging hindi pagkakasundo ng aming mga magulang na talagang kung minsan ay uuwi ako ng bahay galing school na mugto at maga ang mata ni Mama ng kakaiyak. Na bilang isang anak, masakit na makitang ganun ang sino man sa aking mga magulang. Hanggang sa tuluyan ng nagkahiwalay sina Mama at Papa. Maraming naging hugot sa buhay si Mama. Lahat ng kanyang mga hinanaing sa buhay, alam ko dahil ako ang naging katuwang niya sa aming small business.
Alam ko kung anong hirap at pasakit ang inabot ni Mama, lalo't sa simula ng business ni Papa hanggang sa paglago noon kasama si Mama. Na dapat ang aluwan sa buhay na dinaranas ng bagong pamilya ni Papa ay kami ang tumatamasa. 4 na palapag ang dapat sana ay aming pamamahay. May lugar para sa mga stay-in na tauhan, may lugar para sa mga sasakyan, at mayroong maayos na working area. Alam ko bilang anak, may mga bagay akong kailanman hindi ko maibibigay kay Mama na tanging isang tulad lamang ni Papa ang kayang magbigay. Hindi na rin naman naghabol pa si Mama at ako na rin ang nagsabing masakit man pero kailangan tanggapin para harapin ang bagong kinabukasan. May kulang man dahil kahit makatagpo ng bago si Mama ay iba naman ang daan na kanilang tatahakin. Sa tulong ng aming small business na siyang aming pinagtulong-tulungan, kami ng kapatid ko nakatapos ng tagdalawang taon sa college na siyang aming naging puhunan sa kung ano man ang meron kami ngayon. Magkaroon ako ng live-in partner pero mukhang nagsawa ata at humanap ng iba. Nakakatawa dahil pareho kaming mag-ina ng sinapit na kapalaran. Yung kapatid ko naman, swerte sa pera at ganoon na din sa pag-ibig. Kasal sila at may sariling bahay. At ngayon kapisan nila si Mama.